Magandang gabi, Batang nineties Horror. Ako nga pala si Ella. Hinding-hindi ko makakalimutan yung gabi kung saan nangyari yung ikikwento ko sa inyo, paring R J. Simula kasi nun, parang hindi na ako mapakali. College field trip namin yon sa Intramuros. Pero hindi yung typical na field trip. Bali kami-kami lang talaga yung nagplano nun, kasama yung professor namin. Hindi din yon yung usual na araw ang lakad. Night tour yung ginawa namin. Excited yun lahat kasi syempre iba yung vibes ng Intramuros pagkagabi. Parang buhay na buhay yung history ng lugar. So ayun na nga, sama-sama kaming magkakaklase, bit-bit yung mga digicam at cellphone na medyo luma pa nung panahon na yon. Selfie dito, group picture doon. Ang kulit lang kasi lahat gusto may picture sa bawat kanto. Nung napunta nga kami sa Fort Santiago, doon mismo sa may bungad, bago ka makarating sa mga lumang selda, ang dilim ng paligid. Ang tanging ilaw eh, yung kulay dilaw na liwanag ng mga makalumang poste. Ang creepy talaga ng aura. Sabi pa ng tour guide, ewan ko lang kung nagbibiro lang ah, dun daw eh, may mga kwento ng nagpapakita, lalo na yung mga sundalo at mga pamilya raw ng mga nakulong dito dati. It makes sense naman dahil sa dami ng nasawi sa lugar na yon, hindi na ako magtataka na merong multo ron. Yung mga kaklase ko, nagtutulakan, nagtatakutan habang nagtatawanan. Lumingon-lingon ako pero parang wala naman. Pero habang kinukuhaan ng kaklase ko yung group picture namin sa pader, napansin kong may nakatayo sa malayo. Isang babae. Ang suot niya parang barot saya na makaluma. Yung tipong pangpelikula sa panahon ng Espanyol. Sa gilid niya, may hawak siyang sanggol. Tapos may batang parang anim na taon o pitong taong gulang na nakahawak sa palda niya. Napatingin ako ng matagal. Akala ko kasi part lang yun ng reenactment, parang yung mga kawal na nagbabantay sa paligid. Baka may nag-costume para sa tour. Pero weird kasi wala naman kaming nakitang staff na nakakostume nung pumasok kami. Sabi ko pa sa tropa ko,
Uy, tingnan niyo oh, may extra pala sa likod natin.
Pagtingin nila, wala. Seryoso, wala. Kinuha ko pa yung digicam. Kako baka nakuhaan. At laking gulat ko nang meron nga, pero medyo malabo. Sabi ng kaklase ko, baka double exposure lang yan o kaya reflection.
Kaya pinilit ko na lang din na kumbinsihin yung sarili ko na baka gano'n na nga. Siguro kumbaga, na-program na sa isip ko dahil sa kwento ng tour guide. Pero habang tinitignan ko yung litrato, parang ang labo kasi. Ang lapit nila sa amin. Para bang kasama namin sila sa shot. At dito na nagsimula yung kaba ko kasi sa tuwing haharap ako, parang may nakatingin. Parang may sumama sa likod namin. Isa pala yun sa pinakamalaking pagkakamali ko. Ang i-entertain sa isip ko yung ganon. Pagkatapos ng tour, halos wala na akong iniisip kundi yung nakita ko kanina, yung mag-ina, na parang galing sa lumang panahon. Habang naglalakad kami palabas, kinukumbinsi ko yung sarili ko na baka turista lang, o baka trip lang talaga nila na mag-costume ng ganon, o baka may event na hindi ko alam.
Pero bakit kasi ganon? Bakit parang wala man lang nakapansin sa amin?
Sabi ko.
Huwag mo na lang isipin yun, Ella. Wala lang yun.
Pero habang papunta na kami sa L R T Central Station, kinilabutan ako dahil nakita ko ulit sila. Yung babae, karga pa rin niya yung sanggol. Yung batang kasama niya, nakahawak pa rin sa palda niya. Diretso lang sila sa paglalakad at ang pinakakakaiba, tila hindi sila binabangga ng tao. Alam mo yung siksikan na nga sa L R T entrance, nag-uunahan lahat para makapasok. Pero sila, dumadaan lang sila parang walang nakaharang, parang hangin lang sila. Doon ako nagsimulang manginig kahit sa dami ng tao sa paligid, hindi ko mapigilan yung sarili kong kilabutan. Nasa pila na kami paakyat ng hagdan kasama ko yung mga kaklase ko. Nang halos mabuwal ako sa hilakbot nang makita kong nasa taas na kagad yung mag-ina. Nakatayo sila sa harap ng stall ng donut at parang hinihintay ako. Napatras ako.
Oh, Ella, okay ka lang?
Tanong ng kaklase ko.
Ah, oo, medyo nahihilo lang ako.
Palusot ko, pero sa totoo lang, kinakabahan na ako. Pagdating namin sa taas, wala na uli yung mag-ina. Pagpasok namin sa tren, punuan na. Alam mo na, rush hour, nakapwesto kami sa may pinto. Nagsisiksikan, halos wala nang makahinga. Pero laking gulat ko nang makita kong nakasunod pa din yung mag-ina. Hawak pa rin niya yung sanggol at ang mas malala, tumapat sila sa may bintana kung saan kitang-kita ng liwanag ng poste sa labas.
Pero walang kahit isang tao sa paligid ko ang kumikilos na parang naiistorbo sila. Tinitigan ko yung babae. Doon ko nakita ng malinaw yung mukha niya. Maputla, walang reaksyon. Parang hindi gumagalaw yung mga mata niya, parang walang itim. Tapos yung sanggol na hawak niya, hindi umiiyak, hindi gumagalaw, parang laruan lang. Sinubukan kong wag na lang sila pansinin. Tumingin ako sa ibang bahagi ng tren, sa labas, o kaya sa ibang pasahero. Pero laking kilabot ko nung sa bawat ibabalik ko yung tingin ko sa mag-ina, eh mas malapit na sila sa akin. Sa sobrang takot ko, napasigaw ako.
Tama na, huwag kayo lumapit.
Lahat ng katabi ko sa tren, nagtinginan sa akin. Yung mga kaklase ko, gulat na gulat.
Ella, anong problema mo?
Sigaw nila, pero pagtingin ko uli, wala na yung mag-ina. Ang naiwan lang, malamig na hangin at yung malinaw na pakiramdam na may sumama na sa akin mula Intramuros. Pagdating namin sa istasyon ng Carriedo, bumaba na kami ng tropa ko. Sabi ko sa sarili ko, sana dito na rin sila mawala. Medyo napahinga na ako ng maluwag. Paglabas ko, nagpasya na ako na dumiretso sa jeep papuntang bahay. Habang lumalalim yung gabi, doon na nag-umpisa yung mga hindi ko maipaliwanag na pangyayari. Pagka nakaharap ako sa salamin, minsan nakikita ko sa likod yung bata. Nakatingin sa akin. Walang emosyon. Minsan, yung nanay, nakatayo lang sa sulok ng kwarto, ni hindi siya gumagalaw. Dumating pa sa point na kahit nakapikit ako, may naririnig akong boses ng bata, mahina lang.
Ate, uwi na tayo.
Kinabukasan, wala akong nagawa. Sinamahan ako ng pinsan ko sa Quiapo para maghanap ng albularyo. Sabi niya, mali daw yung ginawa ko. Pinansin ko kasi sila. Kasi daw, yung mga kaluluwang ligaw, pag naramdaman nilang may nakakakita, kumakapit sila. Nagpatulong na lang ako dun sa albularyo. May usok, may dasal, may alay na kandila at bigas. Ang sabi, kailangan daw ibalik kung saan sila nanggaling. Kaya isang gabi, bumalik kami sa Intramuros, dun sa parehong spot kung saan ko sila unang nakita. Tahimik na tahimik yung lugar. Sinambit ko yung binigay na dasal ng albularyo at parang magic dahil unti-unti nawala yung feeling na may nakatingin sa akin. Doon ko naramdaman na unti-unti silang lumalayo. Pagkatapos nun, bigla na lang gumaan uli yung pakiramdam ko.
Hanggang ngayon, hindi ko alam kung bakit ako yung nakakita, pero isa lang yung natutunan ko. May mga bagay talaga na hindi dapat pinapansin kagad. Pakitago na lang ako sa pangalang Bullet, pareng R J. Kakauwi ko lang nun galing Saudi. Tatlong taon din akong hindi nakauwi. Pagdating ko sa Pilipinas, parang gusto ko lang bumawi sa pamilya ko, lalo na sa anak ko na si Junior, anak namin ni Irene. Anim na taon pa lang siya nun. Lumaki siyang halos picture lang ako sa rep at boses sa kaset na nire-record ko habang nandun ako sa ibang bansa. Isang umaga, unang linggo ko sa Pilipinas, niyaya ko si Irene. Mag-Manila Zoo tayo. Napangiti siya.
Matagal ko na rin gustong dalhin si Junior doon. Kaso mas gusto ko talaga na tayong tatlo.
Sagot niya. Isa sa sikat na pasyalan sa Maynila yung Manila Zoo. Pangpamilya talaga. Siyempre bukod sa Luneta at Star City. Alam nyo, iba yung saya ko sa ideyang yon kasi nung bata pa ako, Manila Zoo ang isa sa mga highlight ng kabataan ko, lalo na nung high school. Dahil dun kami madalas nagpupunta ng mga kaklase ko nung wala pang mall na aircon sa lahat ng kanto. Pagdating namin, naamoy ko kagad yung halong damo, tubig, at amoy ng hayop, yung tipong hindi mabaho pero amoy zoo. May halo ring amoy ng popcorn at fishball galing sa mga tindahang nakahilera sa labas. Sa entrance, ayun si Mali, yung elepante na parang laging andon mula nung bata pa ako, kahit si Junior napatigil.
Papa, ang laki.
Sabi niya, sabay hawak sa kamay ko. Sa gilid, kita yung mga reptiles, ahas na nakapalupot sa kahoy, mga pagong na parang hindi gumagalaw kahit sampung minuto ka nang nakatingin. May mga butike at iba pang gumagalaw lang kapag ka wala ka nang pakialam. Sa paligid ng zoo, buhay na buhay din yung mga tindero. May mga nagbebenta ng laruan. Alam nyo ba yung manok na pag inikot mo yung nakataling itlog, e tutuka yung mga manok sa sahig? At syempre yung puppet na gawa sa kahoy at tali, yung parang sumasayaw kapag ka hinahatak mo yung string. Paborito ng mga batang nineties yon, especially ako. Habang nag-iikot kami, nakuha yung atensyon ko ng isang pamilya. Yung lalaki kasi, pamilyar, parang kaklase ko nung high school. Hindi kami close pero magkakilala kami. Magkaklase kasi kami nung first year, tapos third year at saka fourth year. Kasama niya yung isang babae, siguro asawa niya. At may batang lalaki na tingin ko nasa walong taong gulang siguro. Nagdalawang isip akong lapitan siya. Una, baka hindi siya yon. Pangalawa, baka hindi niya rin ako maalala.
Pero ilang beses ko pa silang nakita habang nag-iikot kami. Habang nakasakay sa bangka sa maliit na lawa at habang tinitingnan yung mga stuffed animal sa likod ng zoo, yung mga taxidermy. Pero isa sa napansin ko, parang hindi nag-e-enjoy yung mag-asawa. Walang ngiti, walang kwentuhan. Pero yung bata, ibang usapan, panay yung takbo niya. At halatang tuwang-tuwa. Pagkatapos tumingin sa hayop, babalik lang sa tabi nila. Gusto ko sanang lapitan sila para may kalaro din sana si Junior. Bale medyo takot kasi siya sa ibang hayop at parang ilang siya na humiwalay sa amin ni Irene, lalo na sa enclosure ng mga malalaking hayop. Mga bandang tanghali, kumain kami sa park malapit sa playground. May mga kahoy na mesa, may bubong na pawid, at sa gilid, may slide at swing. Habang kumakain, napatingin ako sa playground. Nakita ko yung anak ng kaklase ko. Mag-isa siyang naglalaro sa may slide. Naisip ko na baka pwede si Junior sumali. Lilingon sana ako kay Irene, pero natigilan ako dahil yung bata nakaharap na sa akin at parang naghihilamos ng pulang likido sa mukha niya. Mahina akong napasigaw. Nagulat si Irene.
Uy, bakit?
Tanong niya. Paglingon ko uli sa playground, wala na yung bata. Naghanap ako sa paligid at sa isang iglap lang, ayun siya, kasama ulit yung mag-asawa. Masaya pa rin, parang walang nangyari. Pero sa loob-loob ko, iba na yung pakiramdam ko, parang mabigat na. Nagpatuloy kami sa pag-ikot, pero habang papalapit ang dapit hapon, ramdam ko yung kakaibang katahimikan sa zoo. Yung mga hayop, parang mas tahimik. Yung mga huni ng ibon, parang nawala. Bago kami lumabas, dumaan kami sa enclosure ng mga buwaya. Paborito ko yon nung bata pa ako. Hindi siya nakaglass. Mababang pader lang ang pagitan mo sa mga buwaya. Kaya ramdam mo na isang maling galaw lang, pwede ka nilang abutin. Habang papalapit kami, nakita ko ulit yung kaklase ko at yung asawa niya. Lumingon ako para hanapin yung bata at doon ako napatigil. Nakapatong kasi siya sa pader. Pader ng kulungan ng mga buhaya. Yung isang paa, nasa loob na ng enclosure, parang akmang tatalon na. Bigla akong napatakbo. Uy, wag ka dyan boy! Baka mahulog ka! Baka malapa ka niyang buhaya! Napalingon sa akin yung lalaki. Napakunot yung noo. Bullet? Tanong niya. Doon ko na nga nakumpirma. Nakaklase ko nga siya. Si Marco. Pero bago pa kami magkamustahan, nagpapanik akong tinuro yung bata. Pare yung anak mo tatalon sa kulungan ng buhaya. Napalingon siya sa tinuturo ko. Pero imbis na magpanik, napakunot lang yung noo niya. Anak? Wala na kaming anak, Bullet.
Nanlaki yung mata ko. E kaano-ano niyo yung batang yun? Sabay turo, pero laking gulat ko nung wala na yung bata sa ibabaw ng pader. Tumakbo ko papalapit doon. Akala ko kasi nahulog na siya sa loob. Pero laking gulat ko, nawala. Tanging tatlong maliliit na buwaya yung nandun. Nagmamadali akong lumingon sa paligid, sabay balik ng tingin ko kay Marco. Anong bata ba, Bullet? Kaming dalawa lang nung asawa ko yung namamasyal eh, wika ni Marco. Pare, sure ako may kasama kayo mula kanina. Parang naka-green na may picture ng Jurassic Park logo yung damit niya. Nanlaki yung mata ni Marco sa sinabi ko. Nagkatinginan sila ng asawa niya. Nagbago bigla yung mukha nila. Bahagya silang nagyakapan. Bullet, anak nga namin yun. Pero isang taon na siyang sumakabilang buhay. Napatras ako. Parang umikot yung paligid ko at hindi ako makapagsalita. Ayon kay Marco, na aksidente raw yung anak nila at yung suot niya nun eh yung t-shirt na dinescribe ko. Nandito raw sila ngayon sa Manila Zoo dahil paboritong pasyalan ng anak nila yung lugar na yon. At kung nabubuhay pa siya, birthday niya dapat ngayon. Tahimik lang ako, hindi ko alam kung anong isasagot, pero sa isip ko, malinaw pa rin yung mga nakita ko buong araw. Yung batang tumatakbo-takbo, yung naghihilamos ng pulang likido, at yung muntik nang mahulog sa buhaya. Hanggang ngayon, tuwing nadadaan ako doon at nakikita ko yung lumang gate ng Manila Zoo, hindi ko maiwasang maalala yung araw na yon.